Ito nga pala ay isang eskwelahan. Eskwelahan ng mga matatalino. Hindi bobo, syempre. Marami kaming invention dito. Uy, tara, sama kayo. May dinedevelop kaming aircraft. Kami nga pala yung nagde-develop ng rocket.
Talaga?
Oo.
Ano hong racket?
Rocket. Nagtitinda na kung ano-ano. Bigas, ulam, tawag namin dyan Apollo.
Ano po yung hinahawakan ho ninyo? Bagong invention po ba yan?
Ito yung sangkap gamit para sa mga rocket. Pwede mo rin gawing rocket to. Rentahan ng upuan. Pagka merong birthday, kasal. Meron pa nga kami ang isa pang racket namin, clown.
Ah, talaga ho? Pwede ho bang manigarilyo ho dito sa mataas na paaralan ng sensya?
Oh, pero wag ka lang magtatapon dahil maraming biochemical dito, baka sumabog. Katulad nito, tagas yan.
Ano hong chemical ho tawag dyan?
Ihidus. Ihidus. Ihidus yung mapangke. Ihid.
Ito ba yung School of Scientists? Kasi balita ho namin na maganda ho dito, tsaka classmate niyo ho ba to? Hindi ko kilala yun. Hindi daw kayo kilala. Ah, bakit niyo po sinapak?
Tara!
Sige po, sige po.
Ito nga pala yung kitchen.
Talaga, meron din dyan science?
Yan yung classmate ko.
Ano yung iniinom ho ninyo? Meron ho ba yung chemical na halo?
Oo, ang tawag dyan ay criminal water.
Criminal water? Bakit ko criminal water?
Kasi pagka nakainom ka niyan, magiging criminal ka. O gagawa ka ng krimen.
Ano ho bang halo niyan?
Funeral liquid.
Funeral liquid?
Oo.
Hindi ba pang patay ho yun?
Pagka gumawa ka ng krimen, magkakaroon ng funeral. Kaya, criminal funeral water. Ito nga pala yung pampatay ng lamok.
Ang galing!
Oo. Marami pa yan. Tara.
Wow, ang galing! Ano ba yan? Ano ginagawa niyo?
Tai Chi.
Tara, pasok tayo. Ito nga pala yung palaruan namin.
Wow, ano po ba yan?
Darts.
Ang ganda po ng darts nyo.
Oo.
Maliliit.
Ito yung sinasabi nilang pocket darts.
Pocket darts.
Oo.
Mukhang napakaganda po talaga yan. Aba, ang galing ha. Nasaan ho ba yung patamaan nyo dyan?
Wala, free for all yan. <laughs> Kahit na hindi ka tumama, basta masaya ka lang naglalaro.
Ah.
Ito nga pala ang isa sa invention namin.
Wow! Ano po yan?
Papatayin yung ilaw.
Papatayin yung ilaw.
Pero kailangan, the light must be off. Pagka mali yung grammar mo, hindi mamamatay.
Eh, hindi ho namatay.
Mali yung grammar ko. Come. Ito nga pala. Ito yung ulo ng robot namin. Nagsasalita siya, pinipilit niyang magsalita. Kaya nakita mo yan? Yan yung boses niya. Pag pinindot kaya, magsasalita yan. Ayan o.
Nagsalita nga!
Magandang umaga sa inyo. Ako ay isang robot. Tulad yan, papakita ko sa inyo ang iDoor.
iDoor. Paano po naging iDoor po yun?
Di ba yung iPad ginaganyan? Ito naman yung iDoor.
Ah.
Meron pa yan, close.
Wow! Automatic!
Open.
Wow! <laughs> Ang galing!
Pasok tayo. Ito nga pala. Ito ang sinusuot pagka nilalamig. Pang snow. Oh, ito.
Ah, pang snow.
Tsaka, little washing machine.
Ang galing!
Ilalagay mo lang ito sa tubig. Tapos iikot na yung washing machine. Okay, ito ah, may saksakan. Pabalik ko na.
Na, bagong invention ho pa talaga talaga yung mga nandito.
Oo. Ito nga pala yung electric pan namin. Pero manual siya. Ikaw ang mag-iikot. Tsaka kapatid siya ni Jollibee. Ang pangalan niya, McDo. Ako nga pala si Juaqin Martines. Salamat nga pala sa pagdalaw sa Science Lab namin. So ulitin. Paalam, mga bata!